Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano makikita o mahuli kung sino sinisearch ni boyfriend girlfriend sa Facebook mga ka-idol. Ngayon mga, mga ka-idol, kung may naghihinala po kayo sa boyfriend or girlfriend niyo po mga ka-idol, mga ka-idol, uh, kung gusto niyo pong makita niyo kung sino sinisearch niya mga ka-idol sa Facebook po. Ngayon mga ka-idol, kapag sinisearch niya po yun sa Facebook, eh, nabubura niya mga ka-idol, i-remove niya. Ngayon mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo kung saan po siya makikita po mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol, pupunta na po, susundin niyo lang po yung gagawin ko, then para makita niyo po kung saan nakatago yung mga sinisearch sa Facebook po mga ka-idol ni boyfriend sa girlfriend po. Mga ka-idol, sa mga bago po mga ka-idol, bago tayo magsimula po, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko mga ka-idol, saka pa-like na rin po sa video ko para po updated tayo sa upload video ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, pupunta na po tayo sa uh, kung saan po nakatago yung sinisearch ni boyfriend girlfriend po. Ngayon po mga ka-idol, ang una pong i-check natin mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo kung saan po nakatago po yung mga sinisearch niya po. Ngayon po mga ka-idol, i-open nyo lang po yung messenger nyo po. <clears throat> Katapos mga ka-idol, nakita nyo po yung tatlong line sa taas po. Ito, ito mga ka-idol, pindutin nyo lang ito yung mga ka-idol. Then pagkatapos mo mga ka-idol, susunod nyo po yung settings po. Then scroll down mo lang siya mga ka-idol. Then isusunod mo ka-idol itong sa baba, itong account, account center po mga ka-idol. Pindutin nyo lang po yan mga ka-idol. Automatic po yan mga ka-idol. Labas yung uh, mismong profile niyo po, yung mga account niyo po. Then ang susunod niyo po mga ka-idol, hanapin niyo ulit yung your information and permission. Ito mga ka-idol. Then pagkatapos mga ka-idol, sunod nyo ulit yung search and history po. Then mga ka-idol, sunod nyo ulit dito yung profile po. Ito mga ka-idol, example lang mga ka-idol ha. Ihiramin nyo po yung uh, cellphone ng jowa nyo po, ni boyfriend o ni girlfriend nyo po. Then susundin nyo po yung ginagawa ko po. Then open nyo lang po yung mismong profile. Example lang po, sa akin lang ito mga ka-idol, example lang ko, ito mga ka-idol, example ko lang to kung paano nyo po niya, ma, kung saan nyo po makikita po. Open nyo po yung profile mga ka-idol. Boom! Ito yun mga ka-idol. Ito mga ka-idol, nakalagay dito mga ka-idol, search history, you're doing this year or search things you've searched for on Facebook last year, the last year. Kahit mga ka-idol, kahit ilang taon niya na po naka, naka-search yan mga ka-idol, kung may tinatago po siya, pwede niyo po siyang i-scroll down mga ka-idol. Madami po yan mga ka-idol. Scroll down mo lang mga ka-idol. Madami po yan dito. Ngayon mga ka-idol, ipapakita ko po sa inyo kung saan, kung paano ito magawa po mga ka-idol. Ito mga ka-idol ha, ah, ang ito sinasabi siya mga ka-idol, hihiramin niyo po yung cellphone ng jowa niyo po, ni boyfriend o ni girlfriend niyo po mga ka-idol. Then susundin niyo po yung ginawa ko, makikita niyo po yun mga ka-idol. Then mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo kung bakit napunta dito sa search, uh, search history po yung sinisearch na po sa, sa Facebook. Ngayon po mga ka-idol, pupunta po tayo sa Facebook mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo.
Then, open your Facebook mga idol. Mga idol, sa Facebook po, magsi-search tayo mga idol. Open yung Facebook. Then, magsi-search tayo dito mga idol. Yan. Search natin. Sarina. Yan mga idol. Ngayon mga idol, isi-search natin to. Ito mga idol, medyo mahina po yung signal ko mga idol ha. Naglo-loading siya po. Ito mga idol, tong, tong dito Lazaro Supilabri mga idol. Papasok po yan dito dun. Pag once ang nag-search siya mga idol, papasok po yun sa ano. Ayun mga idol. Pag sinisearch siya mga idol, pag i-open mo yun mga idol, automatic mga idol, yan, example to mga idol, na-open niya po niya. Then pagkatapos mga idol, pag once makita, i-remove niya yan mga idol, automatic mga idol, yan, i-remove niya yan. Yan, delete. Remove this from your search and history. Yan mga idol, hindi nyo po makikita kung sino sinisearch niya kasi binubura niya. Ngayon mga idol, babalikan tayo kanina sa unang ginawa ko mga idol, kung makikita siya doon mga idol. Balik natin sa, balik tayo sa Messenger po. Then katulad kanina mga idol, then settings, then account center, then your permission and permission, then search history. Dito mga idol, dito po mapupunta yun mga idol. Ayun mga idol, oh. Nandito mga idol, ito. Pumasok dito mga idol, oh. Pansinin nyo mga idol, nandito yung pangalan ko. Ayan, di ba? Ganun siya mga idol. Sundin nyo lang po yung ginawa ko mga idol. Kung sino po yung sinisearch niya sa Facebook po mga idol, maulit mahuli po nyo yung mga idol. Kumbaga dito mga idol, makikita nyo po kung sino po yung sinisearch niya po. Kasi pag once na sinisearch niya dun sa Facebook po, uh, binubura niya, i-remove niya yun mga idol. Din, dito nyo po siya hanapin sa search history po. Ayan. Ganun, ganun po siya kabilis mga idol kung paano, kung paano nyo po makita o mahuli nyo mga idol kung sino po yung sinisearch niya sa Facebook po. Then mga idol, makikita nyo po di, niya dito kung ilang taon na po yun mga idol, madami siyang sinisearch, makikita nyo po mga idol, din familiar nyo na po yung pangalan po. Then you open nyo lang po mga idol. Ah, hanggang dito lang po mga idol, mga idol, sana nagustuhan nyo po yung video ko po. Saka pa-like na rin po mga idol. Saka po mga idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel po mga idol. Maraming salamat po mga idol. God bless po.